Oo, nandiyan ka pala. Mamaya na yan, dali.
Dali, naglilinis ako.
Saglit lang.
Ano naman yan?
Pili ka muna rito, pili. Mamaya po ko na dyan. Saglit lang.
Ano naman yan?
Saglit lang to, ano ka ba?
Kung, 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 kung ikay naglilinis na laang.
Saglit lang to. Nasaan yung ano? Yeah. Mm-hmm. Di. Pili ka lang dito, pili ka lang dito.
Ano na?
Isa lang. Dali na, pili ka lang dito. Yeah, yeah, yeah.
Lumayas-layas ka nga muna di yan.
Saglit, pili ka muna rin eh. Isa lang. Pili, pili. Yan na, sigurado ka?
Sige na nga, ito na lang.
Ha?
Change of mind.
Oo. Oh, sigurado ka. Yan o.
Mm.
Philip!
Ano naman to? Para naman to ano eh.
Ayaw, gusto.
Sige ah.
Ayaw.
Sinahamon mo ako ah.
Oh, yeah. Isa pa, tatlo to, tatlo. Huwag ka muna. Relax ka lang.
Kasi naman eh, ako may ginagawa kasi.
Oh.
Pag ito lang hindi mo ginawa-gawa.
Ay, dali na. Sige na. Oh, dali na, bilis.
Mayabang ka.
Ay, habang.
Ay! <laughs> Joke lang.
Pili.
Ito ah.
Yan. Kita mo sa akin. Kita mo.
Mm.
Ah, okay. Siguro naman magigets mo na yan.
Sige ah. Nagegets ko nga.
Oh, last.
Siguro, ikaw ang tatanungin ko kung sigurado ka ba?
Ay, putang ina. Ako pa, ako pa, ako pa.
Ha? <laughs> Ako pa hinamon mo ah.
Ako pa hinamon mo. One more.
Siguraduhin mo lang ah.
Pili.
Lumapit ka.
Dito na. At ayoko dito. Ito, ma, ma, ito malamig, oh.
Ano ba yan?
Pili, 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 pili. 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 Kung ilang rounds ang gusto mo.
Huh?
Ano napili mo?
Oh.
Pakita ko. Ayan. Ilang rounds siya?
Ikaw ang tatanungin ko. Ayan nga! Oo, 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 oo.
Oh. Five rounds.
Ikaw ang ta- <laughs> Ikaw ang tatanungin ko kung sigurado ka ba sa ginagawa mo.
Sigurado ka, ha? Oh, game. Mm, game, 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 game.
Ah, sige. Huwag akong gaganyan-ganyanin, ha?
Patay mo nga yung ilaw.
Oh, ano? Ay, walang hiya. Iisa pa lamang, iisa pa lang, iisa pa lang.
Isa pa lang.
Ano isa pa lang? Ang yabang-yabang mo kanina, napakayabang mo ha. Tapos, iisa pa lang, tumba ka na agad. Ano ba namang klase yan? Ano? Isa pa!
Um, huminga lang ako.
Mayabang ka. Pangit mo. Ang yabang nito. Tinan mo. Papili-pili ka pa dyan ha. Papili-pili ka pa. Three rounds, five rounds ang pagpipilian. Tapos ngayon, Iisa pa lang, Sus Mariano Kabiten yung kainggo. Hoy, gumising ka. Ano? Tingnan natin yung kayabangan mo. Jesus Maria. Ano? Ay, nako. Hindi pa. Mahinang nilalang naman to. Mahinang nilalang. Mahinang nilalang. Nakakaisa ka pa lang, hello. Nakakaisa ka pa lang. Diyos ko. Tapos lantutay ka na agad dyan. Ano yun?